Sige, maghanda na lahat. Papasok tayo sa Glengarry Gray, Glengarry Ross.
Oo, gustong-gusto ko ito.
Ako rin, at mayroon tayong orihinal na script mula kay David Mamet mismo. Kaya't diretso tayo sa pinagmulan.
Perfecto.
Kaya isipin mo ito, isang grupo ng mga ahente ng real estate, lahat sa isang Chinese restaurant, sa huli ng gabi.
And hindi sila masaya.
Hindi masaya sa lahat at may magandang dahilan. Nasa panganib ang kanilang mga trabaho. Sinasabi na lamang ang dalawang pinakamataas na tao ang makakapagpatuloy. Lahat ng iba, wala na doon. Pag-usapan ang presyon. Nakuha mo na. And pagkatapos ay pumasok sa pressure na ito ang isang tao na Blake. Galing siya sa punong opisina sa downtown. Ah, oo. Nandito siya upang bigyang motibasyon sila. Ngayon, ikaw ay nasa silid kasama ang mga taong ito. Ako ang magiging Blake. Kunin ang natitira. Handa na. Bigyan ako ng atensyon sandali. Dahil ano ang pinag-uusapan mo? Pinag-uusapan mo nagrereklamo kayo ng ginagawa mo? Nagrereklamo ka tungkol sa isang tao na ayaw bumili ng lupa. Nagbebenta ka ng sinusubukan mong isara. Kaya, nandito tayo. Pag-usapan natin ang isang mahalagang bagay. Nandito ba silang lahat? Pupunta ako. Pag-usapan natin ang mahalagang bagay. Pupunta tayo. Pag-usapan natin, umupo ka. Ayaw ko ng kahit ano. Umupo ka. Ilagay mo ang kape na iyon. Ang kape ay para lamang sa mga nakakasara. Akala mo'y nagbibiro ako sa iyo. Hindi ako nagbibiro sa iyo. Nandito ako mula sa downtown. Nandito ako mula kina Mitch at Murray. Mula ngayon, nasa bagong sistema tayo, gaya ng alam ninyong lahat. Nandito ako sa isang misyon ng awa. Ang pangalan mo ay Levine. Tinatawag mong sarili mong salesman ka, anak ng isang puta.
Hindi alam kung makinig dito.
Tiyak na hindi mo alam, kaibigan, dahil ang magandang balita ay tinanggal ka na. Ang masamang balita ay mayroon kayong isang linggo para makuha ang inyong mga trabaho. Magsisimula ngayong gabi, magsisimula ngayong gabi, umupo. Oh, nakuha ko na ba ang iyong atensyon ngayon? Oh, dahil mayroon tayong kaunting bagay sa patimpalak sa benta ng buwang ito.